So, ayan, tayo ngayon ay October 17, 2025, <laughs> Friday. <coughs> So, ayan, hindi nakapasok ang Chubby Juliet kasi masama ang pakiramdam, as in. As in, sobra. Sobrang, so, ayan, dito lang sa bahay, nakatambay. At lalong nakaka-homesick. Ayan. <coughs> Merry Christmas everyone all over the world. Oh, sobrang lamig, promise. As in, ang sama ng pakiramdam ko. <coughs> Walang nagawa, ubo ng ubo, walang tulog. <coughs> Laban, OFW life. Buti na lang, ano, yan, si Ate Ann. Asikaso ako ni Ate Ann. Oh. <clears throat> Ano tawag to? <coughs> Buti off din ni Ate Ann, kaya may kasama ako sa bahay, di off ni Ate Ann. <clears throat> So, ayan lang po. Magandang buhay. Ingat po tayo lahat. God bless!